Oops! Hi mga bes, mga Kristiyano. Under home quarantine pa rin tayo ngayon.
Oh no!
Kaya stay at home para hindi mahawaan ng virus. Ngayon, araw na ito, may pupuntahan tayo. Doon tayo pupunta sa aming barangay hall. Dito sa Barangay Pasong Putik dito sa Quezon City.
What?
Importante yung pupuntahan natin. Siya nga pala, maraming salamat sa pag-antabay nyo sa aking YouTube channel na Kristianong Gala. At bago ang lahat, bago nyo panoorin yung aking video na isunod kong video, huwag niyong kalimutan na i-click ang like, subscribe, tapos kalimbang nyo yung bell na katulad nito. At ang pagpunta ko doon ay makikisakay lang tayo doon sa kakilala ko na may van. Kasi doon din ang daan, kaya nakikisakay ako kasi medyo malayo-layo rin yun lakarin. At saka bawal yung mag-ano sa kalsada, yung maglalakad. Kaya doon ako sasakay sa van, ihinto lang nila ako doon. Ang gagawin natin doon sa barangay ay mag-submit ng form ng ayuda galing sa gobyerno. At magbayad ng bill ng Meralco doon sa mall. So, tara!
Salamat, Karen! Salamat sa bala! Ito. Ayun. Dumating na rin tayo. Pupunta tayo sa barangay ng Pasong Putik para isubmit itong sa DSWD. Ayan.
May ano ka na kuya? Doon po, sa likod.
Saan mag-submit na ito?
Doon po, sa likod. Walang isasubmit yan kuya. Mamaya pa yan pag nagbigay sa'yo ng pera, papakita mo yan. Doon, sa likod. Punta ka doon kuya.
Hindi, sa window 1 daw.
Window 1. Wala pang window 1 kuya.
Kay Mel.
Ay, kay Mamil, dito kuya. Walang daan dyan kuya. Sinarado yan. Doon. Pasok ka doon sa may kabila.
Sige. Sige, thank you. Punta tayo sa window 1. Kung saan saan ako tinuturo. Pero, so, nandito na tayo mga Kristiyano. Nakapasok tayo sa loob. Yan yung barangay nila. Ito yung barangay namin. Ngayon, hanapin ko sa window 1 si Ma'am Mel. Si Ma'am Mel?
Oh, yes po.
<laughs> Hindi, nagbablog kasi ako. <laughs> Shout out lang, shout out. <laughs> Ayun, binigay ko na yung form ko.
Kuya, papirma muna ako, kuya, sandali.
Mga pipila pa raw muna tayo. Yan, mga Kristiyano.
May tao na. Ay, excuse me sa amin.
Saan ako mag-fill up dito?
Oo, dito na lang.
Dito na lang.
Ay na po, yes po si SD, kuya. Upo ka na lang.
Ayan, pipill upan natin yung form.
Form? O, sige.
Ayan.
Okay po. Pa-receive, ay ibig sabihin po na receive mo siya. Ito yung, anong pangalan nila? Heracleo Guti.
Noted.
Ito po dito. Pa-pirma lang po. Doon sila ma'am, sana mag-ano.
Social distancing.
Hindi kayo mag-alcohol?
Social distancing. Ako naman. Yan ang nag-antay ng mga ayuda. Kapila. Sila yung mga frontliner. Ayan. Frontliner. So mga bes, mga Kristiyano, lalabas na tayo. Na submit na natin yung form sa amelioration. Ayan ang aming punong barangay. Yun ang pangalan ng kapitan namin. Yan ang harap ng barangay hall namin. So, lalabas na tayo. So, ayan mga bes, mga Kristiyano. Nakarating na tayo dito sa SM Fairview. Ayan ang terminal nila dito. Ayan. Masinag, Novaliches, Bagong Silang, Quiapo, De La Costa. Dito ang terminal ng SM Fairview. At mga bes, mga Kristiyano, nandito tayo ngayon sa SM at si Mamang Guard, tanungin natin kung anong oras magbukas. Sir, anong oras magbukas ang SM?
Hyper po, na 9.
9, tapos ang kuan, bukas din yung restaurant, mga kainan. Ayan.
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.
Mga bes, bago pumasok sa hyper, pa social distancing, 1 metrong social distancing. Sa yan ang patakaran ng mall. Ayan, ang dami. Ang doon. Kaya ako, pangsiyam ako doon. Punta ako doon sa pangsiyam na upuan. Yan ang 1 metrong social distancing. Patakaran ng mall. Ano, nagbubukas na yung hypermarket. Maya-maya, pasok na tayo. Pangsiyam na upuan tayo. Kaya mga bes, mga Kristiyano, pasok tayo. Mauna tayo sa kanila kasi inuuna yung senior. Ayan mga bes, mga Kristiyano, inuuna yung mga senior. Kaya hindi tayo pumila na doon. Dito tayo pupunta mga bes. Ay, hindi dyan sa wine and liquor. Dito tayo sa services. Ayan. Diyan tayo pupunta. Dito. Wala pang alas 10 kaya mag-ikot-ikot muna tayo dito sa kanilang grocery. <laughs> Nakita niyo yan? Yan lahat. <laughs> Hindi sa akin yan. Hindi ko pamimigay yan. Kasi hindi sa akin yan. Sa mall yan. <laughs> Oh, ayan pa. Ayan pa, ang dami. Hindi ko pamimigay yan. Hindi yan sa akin. Magagalitan tayo. <laughs> Ito yung ano pero ito yung bill niya.
Sir, kailangan po namin yung ano, original po, yung mismong bill niya, sir.
Ay, walang binigay pa.
May advisory kami, sir, original po. Pag ano, sir,
Di, nandito kasi yung ano code niya.
Hindi, sir, barcoded to, sir. Kung ano po yung nasa barcode.
So, lumabas na tayo sa SM.
Punta na tayo doon sa kabila. Ikot kasi ang gate na binuksan nila isa lang. Ayan, mga bes, mga Kristiyano. Ayan, mga bes. Lakad tayo. Tabi tayo, baka masagasaan. Doon tayo pupunta. Ayan, ang SM Fairview. Doon pa tayo pupunta. At ngayon, nandito tayo sa Fairview Terraces sa harap. Ayan. Yan ang Fairview Terraces. Kaya dito tayo daan. Dito. Ayan. Yuhu! Lakad, lakad. Exercise din ito. Exercise mga bes, mga Kristiyano. Ayan yung Fairview Terraces. Dito naman SM Fairview. Kaya lakad tayo. Tawid tayo dyan. Dito. <laughs> Takbo. So, dadaan ulit tayo dito sa Barangay Pasong Putik. Ayan ang bantay ng barangay. Uy! Bakit pumayat ka? Ha? Parang si Tisay ganun din, pumayat eh. Mga bes, mga Kristiyano, dyan yung may barila noon. Yan oh. Isang sundalo, binaril dyan. So, dito tayo. Oh, lakad na naman tayo. Oh, sasakit.
Kaya tayo ng single. Diyan sa may likod yan. Likod ng van. Okay. Okay. Salamat ah. So, nakarating din tayo mga beshi, mga Kristiyano. Ilaw. As usual. As usual. Thank you. Ang gawin natin, mag-alcohol. Oops. Oops. So, yun na. So mga bes, mga Kristiyano, huwag niyong kalimutan ang pag-click ng like and subscribe. Thank you.